Mabuhay, magandang araw. Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region ngayong linggo. Hatid sa inyo ng CaragaInFocus News.
Matagumpay na isinagawa ang Walk for Life, Zumba at Riverbank Cleanup Drive nitong Oktubre 1 sa Butuan City River Park bilang pagbubukas sa selebrasyon ng 2024 Consumer Welfare Month at Elderly Filipinos Week ngayong buwan ng Oktubre. Pinangunahan ito ng Department of Trade and Industry o DTI Agusan del Norte kasama ang City Social Welfare and Development o CSWD, Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA, National Commission of Senior Citizen o NCSC at Regional Interagency Committee on Senior Citizens o RICSC. Nilahukan ito ng mga personahe mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga miyembro ng Senior Citizens Federation sa lungsod ng Butuan. Binisita ng National Evaluation Team at Caraga Regional Nutrition Council ang probinsya ng Agusan del Norte upang tingnan ang mga dokumento hinggil sa kanilang Local Nutrition Focal Point Contenders. Nasungkit ng Agusan del Norte ang 3 sa 5 award sa nakaraang Regional Nutrition Awarding Ceremony. Kabilang sa tatlong awardees ay sila Emeline Flor L. Fabiana para sa District Nutrition Program Coordinator, Janet O. De La Serna ng Local Government ng Tubay para sa Municipal Nutrition Action Officer at Merlita C. De Lapa ng Barangay Cabayawa, Tubay para sa Barangay Nutrition Scholar. Inaasahang mas lalago pa ang ekonomiya sa probinsya ng Agusan del Sur kasunod ng deklarasyon na ito ang susunod na host province para sa palarong pambansa sa taong 2026. Nasa mahigit 12,000 athletes at supporters ang inaasahang dadagsa sa Agusan del Sur. Sa katatapos lamang na 5th Provincial Business Conference sa bayan ng Prosperidad, nanawagan si Governor Santiago Cane Jr. sa mga local hotels, Airbnb operators at mga negosyante na maging handa sa influx ng turista na dadalo sa nasabing palarong pambansa. Masiglang nakiisa sa pagdiriwang ng National Cooperative Month ang Surigao City Cooperative Development Council noong Oktubre 1 na may temang mga kooperatiba, mas matatag na sama-sama ngayon para sa mas maliwanag na bukas. Layunin ng pagdiriwang na ipakita ang kahalagahan ng pagtutulungan at pagkakaisa ng mga kooperatiba sa pagtugon sa mga hamon ng panahon. Ang mga aktibidad ay hindi lamang nagbigay saya, kundi nagbigay din ng pagkakataon upang palakasin ang ugnayan sa pagitan ng mga kooperatiba at ng komunidad. Libreng surgical mission ang tinakda mula Oktubre 9 hanggang 14 ngayong taon sa Lianga District Hospital, lungsod ng Lianga, para sa mga pamilya na may mga bata at matatanda na may cleft lip at cleft palate ayon kay Dr. Oscar De Jesus Jr., hepe ng Provincial Health Office sa probinsya.
Ang kaganapang ito ay tinataguyod ng lokal na pamahalaang panlalawigan ng Surigao del Sur sa pakikipagtulungan ng Operation New Face Philippines at Smile Train Philippines na naglalayong tulungan ang mga nangangailangan ng operasyon para sa kanilang kondisyon. Para sa mga interesado, mangyayaring bumisita sa lokal na pamahalaan ng inyong lugar o sa Lianga District Hospital upang makakuha ng karagdagang impormasyon at magparehistro sa nasabing libreng serbisyo. Pinangunahan ni Dinagat Islands Governor Nilo P. Demerey Jr. at Department of Human Settlements and Urban Development Caraga Assistant Regional Director Paris Raymond S. Gaballo ang ceremonial signing ng Memorandum of Understanding para sa implementasyon sa probinsya ng programang Pambansang Pabahay para sa Pilipino o 4PH noong Oktubre 1 sa San Jose, Dinagat Islands. Ang kasunduan ay nagpapatibay na kabilang ang probinsya ng Dinagat Islands na makikinabang sa programang pabahay ng pamahalaan na magbibigay pagkakataon sa mga Dinagatnon na magkaroon ng mura, disente at kalidad na tahanan.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa Caraga InFocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Remil Vincent E. Lagumbay at para sa iba pang mga balita, huwag kalimutang i-like at follow ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.